Kay nahuman naman ta sa mga pang sa atong bata nga supply. So diri na pud ta sa kuan para sa tindahan kay wala na mingaw na kay tindahan guys. So tanawan ninyo guys. Wala na gisulod. So diri ta. So una tong ablihan kay kaning mga kay mao man guni halinon kay diri guys. Kay syempre syudad man ni dagkong expenses niya, dapat gyud ta magnegosyo kay para ra pod sa atong pagkaon. Dili para mahimo tang dato, para mahimo tang kuan, para mabuhi ta ba.
Mabuhi.
So mao ni atong mga biscuit kay diri mga kuan man ni diri apartment, daghan kay kapamalit og mga creamy white, Kopiko.
Ay, mga noodles na siya tanan.
So ang halinon gyud kay diri kanira mo damong gipamalit kana mga halinon lang.
Ay na na siya tanggala, mga noodles na siya tanan.
Noodles. So noodles na diri. Sunod ang mga kung syempre kung naay kap naay mga kape, naa pud tay mga biskwit. So naay mga biskwit guys. So naay mga chocolate, candy. So mo ni guys. So So dili lang nato kanon kay naa pa may kape sa ilalom eh. Ato man ning guntingon ron. Kana Bear Brand. Dayong dilata na sa ilalom na ni dilata. Sunod na tong ablihan kaning isa ka kuan, isa ka box. So naa diri ang mga mga tuyo, mga sabon, so mga shampoo. Then syempre dili gid na mawala ng ilang paborito diri guys sa tindahan. Ang mga chichirya o kani gid ilang paborito sa nga tanan. Atong ablihan guys ha. Mao ni ilang paborito diri sa tindahan. Kita gahilot ta para maulian ang mga sakit, sila pod kiluan nila ilang lawas nara guys oh. Mao ni ilang kilo guys, so na Ginebra. Masuko muna sila guys, magmaoy sila ba nganong walay baligya. Dili mo ako magbaligyaan eh, pero di naman pod manilan sa Tanduay gud og Ginebra gud. Ako na lang sa atong update. Magpicture lang din taon niya og picture lang taon niya guys og kuan guys. Ano Tanduay. Magpicture lang taon niya pag makakuha ng tindahan. Okay na. Nga na lang mga kasikas. So, follow mo guys kay para updated mo sa atong mga gingbuhaton taga adlaw. So, karon nakabakante man ko nya tadon maghilot na sad ko. Ah, ugma schedule lang mo ugma padulong sa Pizza Uno lang kay naman ko ilakaw Pizza Dos sa Pangantukan. Tapos daghan pa wala na ko na replyan. So mas mas mayo mas duol, mas priority na ako kay kung layo mangita pa ko itubil. Nya usahay librehon man pud ta sa tubil. So kana lang mga kasikas. Thank you. Salamat sa pag-like, share. Thank you guys. God bless.